Nakapanayam ng Max Defense Philippines ang isang individual na malapit sa Administrasyong Marcos kamakailan. Ayon sa kanya, mataas ang posibilidad na iniudyok ng China si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang mga anak na guluhin ang kasalukuyang Administrasyong Marcos at suportahan ang mga Duterte upang makuha ang pamumuno ng bansa. Ginagamit ang pagkakataon na ito upang subukan ibagsak ang Administrasyong Marcos at makatakas mula sa posibleng pag-aresto ng International Criminal Court. Bilang kapalit, malamang na manatili tahimik ang bagong pamumuno sa ilalim ng Duterte hinggil sa dominasyon ng China sa West Philippine Sea at itutulak ang mas mababang kooperasyon sa Estados Unidos at iba pang kaalyado gaya ng Australia, Hapon, at Europa. Kahit na ito ay totoo o hindi, isang katotohanan na nakikinabang ang China mula sa mga kaguluhan sa loob ng Pilipinas, at gagamitin ang lahat ng paraan upang mapanatili ang kanilang interes sa bansa gamit ang mga GreyZoneTactics tulad ng politikal na sabotaheng hindi nangangailangan ng pagpapaputok ng baril. Batay sa mga pahayag ni Duterte sa nakaraang PrayerRally, mukhang may plano siyang bumalik sa kapangyarihan sa anumang paraan, kaya't maliwanag ang nangyayari.